Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, so for today's video mga farmers, ang pag-usapan natin is isa sa mga problema na maaaring mangyari sa ating mga manok dito sa ating poultry. Okay, so or sa layer poultry or anumang poultry na uh, meron tayo. Okay? So in our case mga ka-farmers, meron tayong uh, paitlogang mga manok. So unang-una mga farmers, uh, shout out muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Uh, most especially, most especially to Agaw Jupil the Farmer, Pinos Vlog, at sa lahat ng mga estudyante sa Teodoro de la Vega Memorial National High School. Okay? So ngayon, ang pag-usapan natin mga ka-farmers is uh, problema, no? Problema sa poultry. So yung problem na isi-share ko ngayon mga, mga ka-farmers ay patungkol doon sa uh, ano ang dahilan at ano ang magiging lunas sa problema kapag merong mga green na ipot sa manok. So ano ang indikasyon nun? Bakit merong green na ipot sa manok? Okay? So so far mga farmers sa amin, uh, kunti lang ang case na ganun. Pero yun po ay isang seryosong problema sa poultry. So unang-una mga farmers, yung uh, green na ipot ng manok mga farmers, yun po ay indikasyon na ang ating manok ay merong malaria. Okay, so ano ba ang malaria? So ang malaria mga ka-farmers ay sakit na dala ng lamok, kung saan ang ating mga manok ay nakakagat ng lamok, kaya nagkakaroon po ng malaria at yun nga ay nagdudulot ng ipot na green mga ka-farmers. So ang tanong mga ka-farmers, ano ba ang gagawin para uh, magamot ang ganyang sakit sa ating mga manok para magiging normal ang kanilang ipot, okay, at hindi na magiging green? So yan po ang ating pag-usapan ngayon mga farmers, kaya samahan niyo ako sa vlog na ito at i-discuss ko po sa inyo kung ano ang gagawin. Okay, so tara na. Okay, so muling nagbabalik, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So ngayon mga farmers, uh, dito natin isasagawa yung ating vlog kung saan i-explain ko po sa inyo kung paano po ma-solve yung problem ng uh, pagkakaroon ng ipot na green at ang naging dahilan ay uh, yung kagat ng lamok o malaria. Okay. So ano ba ang gagawin natin? Ano ang mga gamot na gagamitin natin? Okay. So stay put mga ka-farmers at pakinggan nyo ang aking vlog. Okay. So unang-una mga ka-farmers, like humans tayo mga tao, ay meron din naman na kaso nagkakamalarya.
And the same reason is kagat ng lamok. So meaning, kung tayong tao ay pwedeng matamaan ng malaria, pwede rin ang ating mga alagang manok. Okay? So yun po ay nangyari sa amin din, pero nasolve na namin. Kaya gusto ko i-share din po sa inyo kung ano yung aming ginagawa. Okay. Unang-una mga ka-farmers, kailangan malinis yung area natin. Okay? Hindi lang yung poultry natin, kundi kasama na yung ating environment. Okay? So dapat malinis kasi para walang pamamahayan yung mga lamok. At ikalawa, dapat ang ating mga feeders at drinkers ay malinis. Okay? So, huwag kayong magtataka mga farmers, sa ating likuran is meron tayong mga vacant cages. Ito po ay uh, installation para po sa ating delivery ngayong September twenty-eight or twenty-nine. Darating yung mga bagong manok natin na extension B, kasi meron tayong extension one, meron din tayong extension two. Okay mga farmers, so ang pinaka, ano ba ang magandang produkto na gagamitin na panggamot ng malaria? Okay, so yun po ang ating pag-usapan. Unang-una mga farmers, sa akin, sa part ko dito sa poultry management is gumagamit ako ng uh, dalawang produkto kung saan ito po ang panglunas sa, sa sakit na malaria. Okay? So unang-una mga farmers, uh, meron tayong ginagamit na uh, ito. Uh, hindi ko alam kung uh, pamilyar kayo sa gamot na ito mga ka-farmer, mga ka-farmers, ngunit ito po ang ginagamit namin dito sa aming poultry pag nagkakaroon ng malaria ang ating mga manok at nag-iipot ng green. So ang tawag nito mga farmers is from uh, L D I company. So ito po ay uh, Pyristat mga ka-farmers. So ito po ang ginagamit namin na gamot kapag nagkaroon po ng uh, malaria yung aming mga alagang manok. Okay, so Pyristat mga ka-farmers ang tawag. Yan. Yan o. Pyristat. Okay. Yan, Pyristat mga ka-farmers. So yan po ang ating ginagamit mga ka-farmers. So Pyristat po, anti-malaria mga ka-farmers, para hindi matamaan ng malaria yung ating mga manok at hindi po mag-iipot ng green. Okay. So ito po, seven grams po ito. Okay. So depende po kung uh, magkano o ilang manok po ang gagamutin ninyo. So pwede lang kunti-kunti ang gagamitin. Pero kung gusto niyo magmas ano, uh, kanang painumin nyo ito mga ka-farmers ng Pyristat yung ating mga manok. Okay.
And then, uh, sinamahan din natin ng while uh, gumagamit tayo ng pyristat mga farmers, minimix natin ang uh, electrogen. Okay? So ito po ay source ng electrolytes. Ginagamit po itong electrogen mga farmers upang mabuboost po yung immune system ng ating manok kasi multivitamins po ito. Ibig sabihin, kahit po ay mayroon silang sakit na malaria, at tinitreat gamit ang pyristat, dapat habang tinitreat ang ating mga manok gamit ang pyristat mga farmers, dapat mayroong electrolytes at multivitamins yung ating mga manok para uh, kakayanin niya yung treatment. Okay? So, ganyan mga ka-farmers, yun po ang aming ginagamit dito. So, I hope po ay nakatulong tayo sa ating uh, mga kasamahan na nagpo-poultry uh, at sa mga mayroong mga yung mga alagang mga manok. Okay? So, yun po ang ating topic sa ngayon. And I hope ay meron kayong nakuhang uh, ideas kung paano po malutas or masolve yung problema ng malaria. Okay? So once again, ito po si Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Maraming salamat at uh, sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel, uh, paki-subscribe po at i-hit po yung notification bell para magiging notified po kayo sa ating mga videos na gagawin. Maraming salamat. Bye-bye.